Kape now, acidic later. Naghahanap ka ba ng budget-friendly na kape na magpapatibok sa puso mo dahil sa sarap? Subukan ninyo itong Paya Street Coffee located at Greenfield, San Fernando, Pampanga. At meron din silang branch sa Orchard, Telabastagan, Don Ramon, San Fernando at sa New Point Mall, Angeles City. Hindi kalakihan yung loob ng cafe nila, pero itong sa labas ay napakagandang spot for kwentuhan at tambayan with your loved ones. Nagsaserve sila ng signatures, coffee, non-coffee, pastries at marami pang iba. Siyempre, sinubukan namin itong iilang signature nila tulad nitong Paya Coffee, Spanish Latte, Sea Salt Latte, Matcha at Peach Presso nila. Grabe guys. Isa ito sa cafe na kaming lahat ay nasarapan at satisfy sa bawat in-order namin. Kaya na-impress talaga kami dahil nahigitan nila yung expectations namin. Plus, affordable pa yung presyo kaya sulit talaga. Ito yung cafe na hindi lang for experience kundi sigurado.